Kung merong annotation sa inyong titulo tulad na nakalagay na subject to the encumbrance, no, doon sa Section four, Rule seventy-four, ang ibig sabihin nito, yung mga tagapagmana, no, at yung mga creditors na sila ay nakakaalam o nagkaroon ng participation doon sa settlement of estate, no, ay meron silang dalawang taon upang sa ganun i-question yung mga nangyaring hatian ng kanilang mana. So, with respect to yung mga heirs na hindi nakapag-participate dahil sinadyang ayaw ipaalam, ganun din ang mga creditors o nagkakautang, halimbawa sa namatay, hindi pinaalam, basta na lang sila naghati-hati, no? At nagkaroon sila ng settlement, settlement of estate. Ang mga hindi po nakapirma at hindi po nakaalam sa ginawang settlement, no, ng estate na kung saan ay sila tagapagmana rin pero hindi sila nakalagay doon sa, sa titulo, okay? At sa kanilang hatian, mayroon po silang, ang ibig sabihin nito, yung kanilang karapatan doon sa mana ay hindi po nila wini-waive at maaari po nilang habulin ito kahit lampas na ng dalawang taon na kung saan ay nakasaad sa titulo na subject to Section four, Rule seventy-four. Okay? So, sa mga hindi nag-participate na tagapagmana, mayroon po kayong karapatan na habulin pa, no, ang, ang inyong uh, mana doon sa uh, lupa na pinagkait sa inyo, no, na nasakop sa nasabing titulo. Lamang na kayo pag may alam sa batas.